Deavy update! Deavy nag-celebrate ng kanilang second year anniversary sa San Benito. Ito ang ilang mga pictures na kuha ng Deavy sa nasabing place. At ito nga ang ganda-ganda ng lugar na kanilang pinagdausan ng kanilang anniversary. O naman, Deavy, super sweet ka naman talaga, oh. Ang ganda-ganda naman ng napili niyong place. Ang ganda-ganda ng view. Ayan, kahit nakahiga ka, makikita mo ang ganda ng view talaga. Parang nasa paraiso lang kayo, ano, Deavy? Ang ganda-ganda talaga. Happy kami sa ayuda niyo, Deavy. Maraming salamat sa inyong pag-update sa aming mga fans niyo. Again, happy second year anniversary sa inyong mag-adi. More, more, more years to come pa.